So what's up, mga dre? Magandang araw sa inyo lahat. Ayun. Ang topic natin today ay alin ba ang mas magandang gamitin sa kapag ka naglo-long ride ka, yung sobrang long ride talaga, and then o kaya nag-endurance ka. Sa uso ngayon ng mga endurance challenge. So meron tayong dalawang klaseng motor, which is yung isa, yung scooter or automatic, and then meron tayong manual transmission. So bigyan ko yan ng konting tips kung ano yung mga pros and cons kapag naglo-long ride ka or endurance ka gamit itong dalawang motor ito. Let's go. So lahat ng mga sasabihin ko dito ay subjective or opinion ko lang dahil ito lang yung merong motor na available ako rito. So ito, meron tayong Sniper 155 dito and then meron tayong NMAX na version 2 dito. So simulan natin siya dito sa Sniper 155. Itong Sniper 155 na to ay manual transmission to. Meron siyang clutch tapos meron siyang cambio. So kapag naglo-long ride ka, additional exert ka ng effort kapag itong ganitong klaseng motor ang gamit mo kasi kailangan mo pumiga ng clutch tapos kailangan mo ring magkambyo-kambyo. So yung cambio niya ay nandito pala sa kaliwa. Ayan. <laughs> So ang unang pumasok sa isip ko na consequence ng manual transmission ng motor ay yung compartment. So hindi ko alam kung ibang motor na manual transmission ay malaki yung compartment, but in my case, dito sa Sniper 155, wala siyang compartment talaga. Yan, pag binuksan mo yung underseat niya, ayan na yung lalabas. Wala talaga siyang compartment. Same dun sa nakabalot kong Raider 150 Fi. So with that being said, wala akong compartment, hindi ka makakapaglagay ng kapote kapag yung long ride mo or yung endurance mo ay may kasamang ulan na biyahe. Pero kapag summer naman yung biyahe mo at talagang walang ulan, goods na goods yung manual transmission para sa'yo. Sa comfortability naman, yung Sniper yung pinaka comfortable na manual transmission na nagamit ko. And then NMAX naman, in my case, sobrang comfortable niyang gamitin kapag naglo-long ride ka or nag-endurance ka. Kasi both para ka naka-upward position yung pagkakaupo mo. Kaya very comfortable siyang gamitin. Pagdating naman sa wind drag, yun, mas bugbog ka sa hangin kapag naka-manual transmission ka. Ganito, sniper ka, tapos sa NMAX kasi o kaya sa ganong klaseng motor, yung ADV, medyo may bumabasag kasi ng hangin eh. So ito, meron ka protection kahit pa paano sa hangin at hindi mo masasapo yung lahat ng hangin na pwedeng tumama sa'yo. Unlike dito sa Sniper, ayun, mabugbog ka talaga sa hangin dyan. Kung sa patipiran naman sa gas, ito case to case basis to kasi may mga scooter talaga na matipid kapag ginagamit mo siya. And meron ding matipid na sobrang tipid na manual transmission. Pero in my case or in my opinion, kung patipiran lang talaga, mas okay gamitin yung manual transmission kaysa dun sa automatic.
So paano ko nasabi na mas matipid yung manual transmission kaysa sa automatic? Dahil ang manual transmission, pwede mo siyang iarangkada na mababa ang RPM. Unlike sa scooter, laging high RPM bago siya umarangkada. So balikan natin yung compartment. Sa scooter kasi kahit wala tong top box, so disregard natin yung top box. Yung underseat lang niyan kapag tinignan mo, napakalaki ng compartment niyan. Ayan, alam mo, ang dami ko nalalagay. Sa Sniper wala akong paglalagyan ng ganyan. Tapos yung sa case ng NMAX, meron siyang side pocket na dalawa, pwede mo pang lagyan. So kaya nasasabi ko na mas okay dalhin to kapag maulan, yung endurance mo o yung long ride mo, o kaya may mga dala kang mga gamit, di ba? Yan, mas okay gamitin yung scooter. Pagdating naman sa cornering, mas okay gamitin ang scooter dahil mostly kapag ang mga scooter ay user-friendly when it comes to cornering or yung pagiging usable niya. Unlike sa manual transmission na kailangan mo talaga ng konting-konting skill na kahasaan sa pag-ride ng mga corners bago mo ma-achieve yung talagang potential ng manual transmission. Unlike sa scooter, talagang sobrang dali mo siyang i-corner. Pero kapag nasanay ka naman na, mas masarap gamitin yung manual kapag cornering kaysa sa scooter. Dahil sa scooter, medyo mababa yung ground clearance niya. Para sa akin sa NMAX kasi laging sumasayad yung center stand sa akin eh. Unlike dito sa Sniper, kapag ginagamit ko sa cornering, sobrang bihira o hindi pa ako sumasayad, hindi pa na sumasayad yung center stand. Pero ang sumasayad sa akin ay yung eto, yung elbow na yung sumasayad sa akin. Kasi yun, pagka sobrang higa na talaga, yan ang sasayad sa'yo kapag sa Sniper. Sa kabilang side kasi wala masyadong sasayad unless yung center stand na itong naka-usli na center stand, yan ang sasayad. Pero in my case, in my experience, hindi pa siya sumasayad kahit sobrang higa ko na. And then yung next one, ito case to case basis to. Depende kasi kung depende sa weather ko yung biyahe mo. Kapag maulan, mas okay gamitin sa long ride or endurance ang scooter. Alam mo kung bakit? Kasi yung paa niya po ay tago. Andito, ayan. Meron kang room for leg dito na pwede mong paglagyan ng iyong legs, syempre. Kapag naglo-long ride ka. At yung talsik sa putik, talsik ng putik galing doon sa front tire, natatakpan nung legroom mo. Unlike dito sa scooter, ay sa manual transmission, sa Sniper, yan, pag tumalsik yung tubig dito sa front tire, papunta sa likod, yun, mababasa talaga yung paa mo. Pero kapag ang biyahe mo naman ay hindi maulan, tulad ng summer, yung talagang walang ulan, yan, goods na goods gamitin yung manual transmission.
So, bale ang pinag-uusapan natin today, mga dre, ay yung comfortability or yung pagiging accessible ng gulong or usable ng motor kapag naglo-long ride ka. So, stock to stock ang pinag-uusapan natin. Disregard po natin yung pagiging kargado. When it comes to power, mas malakas po talaga ang manual transmission kaysa sa automatic. Kahit na pareho po sila ng displacement na makina. Mas malakas po talaga ang arangkada ng manual transmission in my own experience kaysa dito sa automatic kapag stuck talaga yung makina at saka yung panggilid nila. Another case-to-case basis, mga dre, ay yung panggilid at saka versus dun sa sprocket ng manual transmission. Ayan. Kapag kasi maulan, medyo mahirapan ka or magkakaproblema ka kapag dekadena ang gamit mo motor kasi lagi matutuyuan ng langis o ng lubrication yung kadena mo at saka sprocket mo kapag maulan. Which is unlike dito sa automatic, yan sa manual, ay sa scooter, covered yung panggilid nila. So hindi siya mababasa, so wala kang poproblemahin na natutuyuan o kailangan mo ng lubrication dun sa panggilid kasi hindi naman talaga siya nilulubricate. Kaya lang ang problema mo lang dyan kapag baha na at napasukan ng tubig yung panggilid mo, ayun, magiging sliding na lang talaga yung panggilid mo. Hindi ka naaarangkada. Unlike dito sa dekadena, kahit mabasa yan o kahit nakalubog yan sa tubig, talagang aarangkada ka dyan. Kaya lang, ang problema mo naman sa dekadena kapag maulan, yun, kailangan mo mag-lubricate ng mag-lubricate ng kadena. And isa pang consequence ng dekadena ng motor ay yung chain lock. Ay, chain lock. Yung chain slack. Ito ang tinatawag na chain slack. Yan. Kapag kasi matagal na yung biyahe mo at sobrang haba na, at depende sa driving habit mo, pagka lagi kang power shifting, ayun, luluwag at luluwag agad yung kadena mo. Unlike dito sa scooter na automatic na covered yung panggilid mo, wala kang kailangan i-adjust dyan na chain slack kasi yung belt niyan, nakadesign siya kung ano na yun. So, gagamit talagang gas and go na lang siya. Pagdating naman sa disgrasya, sa tingin ko mas safe ka kapag bumagsak ka dito sa scooter, sa ganitong mga klaseng scooter. Kasi kapag bumagsak ka dito, yung legs mo ay hindi masyadong magagasgasan dahil nga meron kang leg room. Unlike dito sa ganitong klaseng motor, yung mga manual transmission, yung buong legs mo ay open siya. So wala kang room for leg protection unlike dito sa scooter. Yan. So yun lang muna siguro yung mga tips na pwede kong sabihin sa inyo pagdating dito sa kung ano klaseng motor ang pwede mong gamitin kapag naglo-long ride ka or nag-endurance ka. Kung gusto mo pa ng ganitong additional tips pagdating sa long ride or endurance gamit ang manual transmission or automatic transmission, comment ka lang. So yun. Kung meron ka pang ibang-ibang idea pagdating sa ganitong usapin, mag-comment ka lang para lahat tayo ay natututo. So yun, hanggang dito na lang muna. Sige, sige. Arnold.